Mga kababayan natin dito. Ay mga idol, shout out! Ay si ate, shout out! Ay si ate, shout out! Ay si ate, shout out sa iyo yan. Ano si kuya dito, may pasugalan, oh.
<laughs> No, no, no.
Hello mga guys, ngayong araw samahan niyo ako maglibot dito sa likod ng PICC mga idol, sa CCP Complex sa may harap ng GSI, anong ano yan tol? What? GSIS? GCIS pala. So mga idol, samahan niyo ako, libutin natin ang likod ng CCP Complex mga idol, sa tabing dagat mga idol, kung ano na ba ang kalagayan ng ngayong panahon mga idol. So samahan niyo ako mga idol, let's go! Ayan mga idol, malinis ngayon sa mga oras na ito ang harapan sa Parisan Overload ni Diwata dito sa may Pasay, Diokno Boulevard. Ayan yung mga aso. So dito tayo mag-umpisa bago natin libutin ang buong CCP Complex. At samahan niyo ako maya-maya mga idol. Dito muna tayo sa parking. Napakalinis mga idol, no? Sa may harapan ni Diwata. So maya-maya update ko kayo ang kwento sa CCP. Ganda ng bike mo tayo.
Ano kaya? Eh, flat niya.
Ha?
Binili ko sa junk shop to eh.
Pero gumana pa naman.
Oo, gumana kasi ano lang, na-flat lang.
Ikaw na gumawa yan.
Babayaran din, babayaran ko sana sa, patimbang sana sa junk shop, papatimbang, eh, kinuha ko lang.
Ay, na-flat oh. Okay pa naman, linis lang sa kanin.
Okay, tingin pa niya.
Oo nga po eh. So, 300 pesos? Okay. <coughs> So, ayan, dahil tayo papunta mga idol, no? Lakad tayo mga idol. Kuya! <laughs> Ayan mga idol, ha. Punta natin itong kaway-kaway ka sa mga nariker! <laughs> Oh, eh mga nariker, oh, yung mga kaibigan ni Jerry Sigarino, idol, ha. Idol Sigarino, Jerry Sigarino, mga idol. <laughs> So, ayan. Tayo mga idol. Ayan mga idol, mga bite. Akyatin natin itong, ito yung CCP Complex, no. Kung naalala niyo yung TV show nung araw, yung Amazing Show. Oh, ito yun. Ito yung studio na ito. Yung Amazing Show. So, yung dating building ng Amazing Show, no? So, ayan, libutin natin. Napakaluma na to mga idol. Siguro, panahon pa to ni Marcos. Tsaka ni pumalit si Aquino. So, ito yung dating noontime show na Amazing Show. So, dating studio to. Ngayon na, since 30 years, babalikan natin mga idol, samahan niyo ako. Ito, ang dami ng damo sa likod, no? Ayan, oh, may mga puno saging, mga puno ng malunggay. So, Tara, samahan nyo ako. Ito ilalim nito, ito yung drainage, no? Papunta doon sa baba, sa may basement. Ito yung daanan dati sa mga nagbibihis. Ayan sa ilalim, ay, mga puno ng malunggay. Ayan mga idol, marami ka dito nga magugulay dito. Kapag ka dito ka manirahan, no? Isda na lang kulang, malapit lang naman yung seaside. So ayan, marami mga puno. Ayan. <clears throat> Ayan mga kaya yung ginawa na siyang ano, joggingan ng mga tao pagka tuwing Saturday, Sunday. Maganda dito mga idol, maraming ano, maraming mga puno, malilim, malamig siya. So, ayan. Ayan po mga idol, no? Ayan mga idol. Yan yung Amazing Show nung araw, no? Ayan. Yan yung studio ng Amazing Show nung araw. Ayan. So, lawak po ito mga idol. Samahan nyo ako sa likod mga idol. Mga kabay, no? Mga kabay. Ayan, no? Sobrang luma, no? Ang ganda nitong building na to. So, wala na. Inabandon na siya. Ewan ko kung mayroon pa rin nag-operate dito. Kasi may napansin pa ko mga ilan-ilan mga tao dito eh. Pero wala na talaga, di nakagaya ng araw na talagang naalagaan pa itong building na to. Ayan, oh. Ang ganda dito nung araw. Malinis. Pero wala na yung mga dating, yan, maraming nagpapuntahan dito, nagpa-picture, mga nagpipila. Ayun, wala na. So, dito lang to sa may ano, CCP. Ayan. Ayan mga idol, oh. Ayan mga idol. Ito yung dati CCP sa mga hindi nakakaalam at sa mga maraming unforgettable the past. Ito na ngayon ang dating napakaganda na shoe, Amazing Shoe. So ito na yun. Ayan sila kuya, oh. Hello, kaway-kaway ka dyan. Ayan sila kuya. So ikot-ikot tayo dito. Tingnan natin yung likod nito kasi ang likod nito, ito yung napakagandang dagat nung araw mga idol. Yan yung ano, yung building katabi yung hotel yan eh. Ano itong hotel yan? Katabi ng Sky Bar, Sky, The Palace. Oh, yan, The Palace.
Balas. Ano. Yung gilid, lalim pala. Dami mga bakal dito mga bay, oh. Dami mga bakal. Buti hindi ito pinasok dito. At pinagbibinta yung mga bakal. So ayan. Marami pa rin parang mga tao, mga ilan-ilan sa loob mga bay. So ikot tayo doon sa may kabila. Pupunta tayo doon sa ano, sa may gilid ng dating dagat. Kung ano nang itsura ngayon, no? Simula nung 30 years. 30 years, 20 years. Kung ano na siya ngayon, no? Yung dating napakaganda na gilid ng dagat, kung ano na siya ngayon. Kasi balita ko, ginawa siyang reclamation, no? Reclamation na area. Tinambakan na yung dagat. So maya maya, puntahan natin mga idol. Alright. Ayan na siya ngayon mga idol, mga bay. Yung dating napakagandang dagat dito sa likod ng may CCP mga idol. So, ano na pala siya? Malaki ng pinagbago. Tambak na siya ng mabuhangin. Ayan na oh. Ayan mga idol, tambak na. Continue pa rin yung reclamation pala dito mga idol.
Ito yung dinaanan lang Diwata mga idol. Oh. Yung kuta dati nung araw ni Diwata. Ito yun.
Ito yung mga kaganapan dito sa likod ng CCP complex sa may Pasay.
Yan.
Ito yung likod niyan. Samahan niyo ako, ikutin natin. May mga tao din palang nakatira dito sa likod, sa may masukal na bahagi ng mga damuhan mga idol. Ginagawa na itong isang pamilya na dito. Ito yung unang pamilya na madadaanan natin. No? Talagang kawawa mo ito mga idol.
Wala silang kamalay-malay mga idol. Malapit ako mga idol.
Hi, po. Good morning.
Kain po.
Sige po, dada. Dan lang. Uy, masarap ng mga ulam niyo, kuya.
Ito, wala nga tayong bahay. Dito lang kami nakatira, ang pamilya ko eh.
Bakit? Saan ba kayo dati?
Ayan mga idol, pakinggan niyo yung bungad sa akin ni Kuya.
Galing kami dati, Harrison. Pero ang ano naman talaga, Antipolo.
Nagkwento siya sa kanyang talambuhay.
Nung gumawa dito, sa kasagsagan sa
Dati daw siyang nakatira at
Ay, ito.
lockdown,
Ito na yun.
wala yan, bago lang yan.
pinalayas daw at nagmahal na rin daw yung upa.
Yung kasagsagan sa lockdown kasi dito ako nagtrabaho sa live kasi wala nga trabaho lahat ito.
Oo, oh, lahat eh. Apektado eh.
Ito lahat, ito kahit pandemic, tuloy ang trabaho kaya dito ako nagtrabaho.
Oo.
Sumunod naman yung pamilya ko. Dito lang hanggang ngayon, dito na kami na kami nangungupahan sa Alay, sa Harrison. Ngayon medyo hindi maganda yung ano sa amin sa tinas namin titirahan, eh mahirap maghanap ng upahan lalo pag may mga anak.
Oo, tama.
Kailan mag-asawa lang, wala akong mapuntahan kaya dito ako tumira. Tapos yan lang ako, nagpapaparking ako dyan sa live at saka doon sa harap ni Diwata sa gabi.
Oh.
Dito lang kami.
Ito lang yung kubo-kubo namin.
Ito yan, kubo-kubo namin.
Tatanggalin lang pagka, ano. Dahil may mga gwardiya.
Grabe, no? Di kami, ano, ano sa, asa, may probinsya ba kayo, kuya?
Bacolod ako eh.
Oo, Bacolod ka. Di kayo mag-ano sa programa na, ano?
Kasama niya ang kanyang buong pamilya.
May mga programa ang gobyerno eh.
Pinili niyang dito na lang sila manirahan sa likod ng CCP complex kaysa naman palipat-lipat
Mahirap din mag ano pag lalo na hindi ka kompleto requirements eh.
Yun nga, yun yung masaklap eh.
ng tirahan at wala rin silang pambayad sa upa.
May mga programa nga sila
Botante nga kami rito eh.
At nagmahal na rin daw yung ano, hindi daw nila kaya yung tustusan ng mahal ng bilihin.
pero pinapahirapan ka naman nila na kung nga dapat nga kung gustong tumulong, wag na nila ganong higpitan yung ano requirements ng tao kasi alam naman nila yung mga tao na ganito katulad
At wala na rin din siyang
Hirap lang oh.
ganitong ano, hirap kumuha ng requirements katulad yan, may mga bayad pa rin yung mga kumukuha kung ano-ano.
sapat na trabaho. Kaya pinili na lang niya dito sa likod maninirahan kasama ang kanyang pamilya at tatlong anak ng asawa niya.
Hindi katulad sa kanila na ano no, na madali lang kasi mayaman.
So ayan.
Ang katulad sa amin.
Isa kayo natutulog pag umulan.
Ayan.
Yan lang po.
Ayan lang.
Pag araw, tanggal, apa nga, mamaya tanggalin ko yun kasi bawal dito eh.
Ha?
Bawal dito pag nakita ka may kubo-kubo kay bawal eh. Pag gabi lang, pag umulan, ibabalik ko ulit yung...
Saan kayo lilipat pag ano?
Umulan lang.
Ay, grabe naman.
Ganun po.
Ang dami nga nagsasabi sa akin, buti kinakaya mo yung ganyan. Sabi ko, wala eh, hindi mo pwedeng, hindi kakayanin, yung mga anak ka eh. Kain po.
Sige, oh. Dito lang kayo magluto-luto.
Oo.
Dito lang.
Grabe no.
Duman nga si Diwata.
Ako, liwata.
Makain kami. Doon lang sa duman, di ba lang? Doon lang sa duman, di ba lang? Doon lang sa duman, di ba lang? Kami, kahit malang ambag wala.
Ah, dumaan siya dito?
Oo.
Ayan, dumaan daw si Diwata dito.
Binigyan lang niya yung mga kasama niya.
Hindi daw siya nabigyan.
Ito naman,
Eh kahit malang ano nila, nagmaawa man lang.
So mga idol, anong masabi niyo? Wala ako dito ha. Ako'y nag-interview lamang ha.
ako,
So nag-video lang ako at kusang bibig ni ate ang lumabas yan.
mga kasamahan niya dati yan eh. Hindi niya makakalimutan yun.
Ikaw ka naman niya ka.
Hindi naman kayo inaano ng mga kasamahan niya dati dyan.
Mga kabay.
Bait naman.
Magkakasama kami doon sa ano.
Parking.
Kaya medyo nga mahigpit kasi may suna nga si Marcos. Nilirekery yung mga sasakyan doon. Nakakapagpaparking kami kagabi, ano na oras, alas 12 na. Agaw-agawan kami kasi siyempre. Wala ano, bawal magpaparking na pa ganyan. Kailangan ganun lang lahat.
Dito yata, di ba pwede mag-apply dyan? Sa,
Wala, hindi ka, ano pa yan, hindi pa naman inaano yan eh.
ano ba gagawin niyan? Kalsada lang.
Ganun yan. Kaya ano yan? Kay SM.
Gatchalian. Okay, isim pa rin, hindi si. Oh. Na, sige kuya, salamat ha. Oh, thank you, thank you.
Yun. Wala yung mga idol, may basher pala si Diwata kahit sa damuhan. Yung masukal na lugar. May basher pa rin si Diwata. Grabe. So, dito lang to sa may likod ng ano, CCP complex mga idol, sa may seaside, yung mga masukal na lugar. Ito yung kwento na sinabi ko sa inyo. Ayan, may mga tao pa dito sa ano, sa unahan. Wala silang kamalay-malay mga idol. Oh. Ayan, gugulatin natin sila mga idol. Parang ito yung mga ano, sa damuhan na nga to sila, oh, nandito. Maayos yung hanap buhay na dito ito. Parang nagsusugal yata to. Nag-ano sila, nag-ano ng bara.
Hi mga idol, shout out! Ay, shout out sa inyo dyan. Ano si kuya dito, may pasugalan oh.
Kami hindi matalo mag-isip.
So, kumusta kayo dito?
Ayos naman po.
Sir, sir, walang parking.
Kahit pa paano.
Ah, wala pa ngayon?
Wala.
Yun ang hanap buhay namin doon.
Ano? Bakit wala kayong kubo-kubo dito na? Paano pag naulanan kayo?
Bawal, boss.
Ayan, trapal, tataklob lang.
Eh, ano kayo lahat? Magkakapatid ba kayo?
Parang ganun na rin dito.
Ito, iba-ibang ano niyo probinsya? Ha?
Iba-iba.
Oh? Dito na kayo nagkasama-kasama. Ikaw taga saan ka man?
Dito lang ako.
Mindanao, wala ka probinsya?
Quezon lang ako.
Quezon City o Quezon Province?
Province.
Saan sa Quezon?
Aurora lang ako.
Aurora? So, wala. <laughs> Hindi ka na umuwi sa pamilya mo dito.
Hindi pa ako nauwi.
Ha?
Wala pang trabaho eh.
Baligyan mo yung mga aso.
So yan si kuya napakayaman kasi yung higaan niya may gulong. Ayan. Eh wala mang trabaho niyo, pumasok kayo, asan kayo? Diyan sa parking, ayan. Kayo pala yung nag-ano doon sa parking, no? Oo.
Sa inyo, nangalakal. Sa live.
Wala ngayon eh. Kaya wala talaga kami.
Eh paano kung binagsakan kayo ng ulan dito?
Ah, may payong.
Gawa-gawa kayo ng ano dito, kubo-kubo. Oh.
Bawal sir eh.
Bakit naman pinagbawa? Pag! Sige, idol ha, dito muna ako.
Yeah.
Ingat dyan, masarap dito magtambay ha. Minsan magdala tayo ng isda dito, mag-ihaw-ihaw tayo. Di ba, dito muna ako ha, mga idol. Oh. Peace ba, na. Bye TV Striker, I love you, kamo. Ito ah.
Masukal na ito mga idol, no?
Daanan dito mga idol, no?
Tingnan natin dito daanan na to.
Nakapaliblib na ito mga idol, talahiban na talaga mga idol, no?
Parang umuwi na rin ako sa probinsya namin dito mga idol, no? Talagang masukal na yung daanan. Liblib na liblib na mga idol, no? Yan. Delikado dito kung may ahas. Kung may ahas, ah. Medyo maliit-liit ay may aso. Yan. Tingnan natin. Nakagulat natin dito mga idol. May bahay pala dito mga idol. Yan. Napakaliit na barong-barong. Si kuya lang dito nakatira. Ayan o. Ayan. Yan din mga idol.
Uy! <laughs> Kumusta ka dyan? Ayo, kumusta yung bahay mo dyan? Okay naman. Baka may ahas yan. Ha? Ano sabi ng mga ahas? Sabi mga idol, oh. Kawawa naman si kuya. Wala yung ano ni kuya. Kuta ni kuya, oh. Ito pala yung ano, yung bulak ng patay. Yan. Para akong umuwi ng probinsya nito mga idol, oh. Sinublang ko yung liblib dito na lugar sa likod ng Lupicia idol. Likod ng ano, CCP. Yan.
Yan. Uwi na tayo ng probinsya mga idol. Yan o. Ay, nangangamoy na dito mga idol. Nangangamoy Pasko na. Ayan. Okay tayo. Right. So, ay mga idol. Taba ng okra to idol. Like okra, o okra oh. So yung mga dinaanan natin mga idol oh. Ito. Oh. Yan oh. Yan. Ay, mga idol, may mga sasakyan na pala nakatagos yan mga idol oh. Yan oh. Yan. Yung kaganapan dito sa likod ng Senate mga idol oh. Guys, good day sa inyong lahat. Please follow my Facebook page and subscribe my YouTube channel.